Ano para sa asa man na siya?
Nakuha. Nakuha sa iyang ulo.
Kangay trabaho na
Lahi, lahi man na siya og wala siya napatay, lahi man na.
Lahi man tanaw na ni.
Tan-awon na na. Kay og Kung nakabuhi pa na siya, murag kanagong kana.
Oh, ako nga ni.
So what's up, mga manap? Ngayon, another vlog ulit, another day, papunta tayo sa Carmen, North Cotabato para magpakanduli at magpagamot. And please support my YouTube channel, anong channel platform pa yung ginagamit ko para sa more videos. Thank you. Good morning, naa ta diri sa Carmen, North Cotabato. Kahit tawag tinagtag ug panyalam. Panyalam tinagtag. Kana kay panyalam. Ah, banda. Ah, ti kanino? Tinagtag. Kani panyalam yan tinagtag. 20-20 isa lang ani be. Nakapalit na ta og panyalam mo tinagtag. Ambot, mani ang tinagtag ata. Tapos ang panyalam kani. Panyalam. So din sa Carmen sagol siya Muslim, Manobo, Ilocano, Kristiyano. Diri. Luto diri sa ilang supermarket nga patag Sprite. Sprite. Tag sa Sprite. Nga po day kape diri oh. Kape. Kani medium roast, kani dark. Kani man yung mga kape diri. Nato diri ila Ed kani oh, mga anak ni Ed na si Grace. Hi Grace, si JB, si Manok. Oh, si Maya, oh Maya.
Gwen, dire Gwen.
Tapos si Joby nagpahilot. Bilin nagpahilot bilin. Pahilot ang asawa dito. Vlog ta vlog.
Ay, makita ko kuan ha.
Oh, kung gusto nga gusto magpahilot, ani lang mo din eh. <laughs> Epektibo, garantisado. Walay kuskus balungos. Epektibong hilot diri, oh. Diri gapahilot ang misis. Karon niya, taw magkanduli ta. Hi Maya. Di lagi ka mustorya Maya. Di sige makistorya sa tong vlog. Hi. Hi. Lingaw kasi sa kuha nila piso. Ang piso. Ang piso.
Ni tuyo ni.
Sugod na ta karon og kuan kanduli.
Dance dance si Maya, dance dance. Ah, dance si Maya, no. Pag selos ang kuno, mag-dance na siya. At taon magsugod ta og kanduli. Ah, pag magkanduli, dili na pwede mag-video. Bawal na. Mo ning kultura sa tribo ang kanduli. Pwede ka magpatambal, pwede ka magpa-guide. Ana, kanduli. Siyempre na may mga ubang sakit nga dili gyud ma-explain sa science, no, sa doktor. Pwede dinhi ang kuan. May mga sakit na to na dili kaya sa doktor gyud. So diri mi naga dagan. White t-shirt or something light color pala yung sinusuot namin during kanduli. Ito yung kanduli ng Arumanon Manobo dito sa Carmen North, Cotabato. And nakailis na nagputi. Puti sila. Lipay kaysa sa manok eh.
Ito na sa mahal video ka. Ano kay Aldrin?
Ano imo doy ha? Sa imong sakyanan ha. Ah, susi ato. Dungagan nimo nagputi na imong hilo oh.
Oh, may pa.
Dala niya mahal.
Nahuman na mong kanduli. Ayan. Mga isa ka oras po to. Nata diri sa kuan. Isa sa mga manambalay po diri sa Aruman, ang tawag niya diri Aruman. Magpatambal po to si Roxanne karon. Dinhi. Man naman ta ganina ito sa Lilyungan, tambal na po sila kung misis. So diri na po ta sa Aruman. And mananghid po ta kung pwede ta maka-video. Diri may ilang kuan, diri sila magtambal.
Payag.
Nay nakuha kang Roxanne.
Ano para sa asa na siya?
nakuha. Nakuha sa iyang ulo.
Pangay trabaho ni sa
Lahi lahi man na siya og wala siya napatay, lahi man na.
Hay man tanaw na ni.
Tan-awon ana. Kay og Kung nakabuhi pa na siya, murag kanagong kanang magkuan ba kanang
Oh, ako nga ni. Kini kay personally sa dagat ni kuan mo ngalan.
Sa dagat gi butang yung pangalan? Unsa na?
Uy.
Tao?
Dili, engkanto.
Tao gyud. Ha? Maingit siya.
Mainggit
Ay, naibog sa imong Roxanne. Nainggit? Tao.
Dili ba si ma sinakod sa iya sa ilahi?
Kasi na close mo Roxanne.
Sa puntong ito guys, may nakuha sa kanyang parang shell. So sabi ng manggagamot, meron daw nainggit sa kanya kaya yun pinapahirapan siya. Sumasakit yung ulo parati.
Ma, agka kaparo ini ko. Suka na tani ro.
Mga rabis ya, rabis gyud.
Kay ba mo piyaroon.
Sa puntong ito, yung asawa ko naman yung nagpagamot. Meron pa daw rabies na nasa loob ng katawan niya kaya tinanggal ng gagamot. And nahulaan din niya na nakagat yung asawa ko, yung misis ko, ng aso nung bata pa siya.
Mahawa lang ng rabis sa iro kung hot na nakagdugo kung wala na kay dugo.
Nagtatandok
Kay mintras nga kanang tandok na apa gyud na mabili niya misan gamay lang. Tapos kung maidara na ka tapos luya na pud ang dugo nimo tapos ang rabis gadako gadako dito na ka mapildi. Dito na Ha?
Nagkino mo piya kaniyan ma.
Naawa.
Kana ba ang kay ang kaniyan to kana kaagapan ba? Okay, kumapya na ibawi kana to. Hoton nakatan sa aso.
Eh, tayupan na ya, di rin sa ako ka tayupan lang yun na siya. Hawag rabis.
Ini to mga anak ko nakatan ni aso ba kahit irong ka.
Sus. Naura pa.
Tinuod ako lang gi kuan, ako lang gi
Ah, basig ni tigpan tong kuan ini.
tandukan.
Tandukan.
No kana
Ay naway away.
Uli na mi. Bye-bye.
Isog, isog, sabi ko, isog, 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 isog.